Hello, kamusta? Gusto mo bang i-private yung iyong mga photos or picture dyan sa iyong uh, Facebook app? Kung gusto mong malaman kung paano gawin ang pagpo-private dito, sundan mo lang ang video na to. Tara! So dito mga idol, pumunta lang tayo sa ating uh, Facebook app. I-click natin yan. Tapos dito, pumunta tayo dito sa tatlong guhit. Ito siya, tatlong guhit. So ayan, pag nandito na tayo sa tatlong guhit, pindutin naman natin yung ating uh, profile name. Yan, pag nandiyan na tayo, scroll up tayo. So may makikita tayo dito na post, about, videos and more. So pumunta tayo dito sa more, kung saan nandun yung ating uh, reels, yung ating mga photos. So pagka nandito na nga tayo, pindutin lang natin yan. Tapos uh, dito, see all lang natin. Tapos dito, pipili tayo kung alin, kung alin yung uh, uh, ipa-private natin. Halimbawa itong may photos. So ito, pindot natin yan. Tapos dito may makikita kayo sa bandang taas, ito tatlong uh, tuldok. Ito, pindutin natin yan. Tapos uh, pindutin natin yung uh, edit. Yan, may lapis. Pagka dito na nga tayo, meron dito uh, nakalagay. Ito, pwede tayo maglagay dito ng uh, description, optional lang naman. And dito naman sa baba, makikita nyo dito na ito nga uh, only me, nakalagay na siya sa only me. So dito meron dito pwede ang pagpilian. Pwede sa public, friends. Ito uh, friends maliban sa sa isa. Dito sa subscriber, pwede dito sa only me. At dito sa baba meron pa. Ayan na uh, specific friends yan dito. So dito nakalagay yung only me. Halimbawa only me. Tapos mag-back tayo. Tapos pindutin lang natin dito yung done. So wait natin. Ito friends, lagyan natin sa friends. Tapos mag-back tayo. Tapos pindutin natin yung done. So updating na siya. So ganun lang mga idol kung paano magpa-private ng ating mga picture and photos dito sa Facebook. So yun lang, follow for more. Thank you.